We put coils, no? Naglalagay ho tayo ng coils. So, uh, this is a procedure na ginagawa sa catheter laboratory. It's under fluoroscopic guidance, no? So, that's what I do. Um, maglalagay ko tayo ng catheter, no? Through catheters, maglalagay tayo ng access, tapos catheter, tapos susubukan natin abutin yung aneurysm sa utak.
Wala nang open surgery doon. Will, oo.
Wala hong cut, no? Wala ho siyang surgical cut, no?
Walang cut. Oo.
It's a very small nick, maliit na maliit lang ho na sugat, either dito, sa may, sa may kamay, or sa singit. Kapag ngiwi, pwede ho yun isang sintomas ng stroke or senyales na stroke yung pasyente.
Opo.
Yung arm naman, you ask them to um, straighten their arms forward, no? Kapag yung isa bumabagsak or uh, naglalag, no? Or nagdi-drift ang tawag namin doon, pwede hong dun sa part na yon, no, nagkakaroon siya ng stroke, no? Um, contralateral. Uh, the other one is speech, no? Kapag yung pasyente nabubulol, so isa ho yung senyales na nasa-stroke yung pasyente. And T, that's already um, time to uh, para dalhin yung pasyente sa hospital. Okay, so every minute counts sa stroke. So that's why it is very important to bring the patient um, urgently and immediately sa hospital.
Immediately, oo.
Kapag hemorrhagic stroke naman, dalawang klase yon, no?
Hemorrhagic. Oo.
Yung isang klase ng hemorrhagic stroke is doon mismo sa brain parenchyma. Sa loob mismo ng utak yung pagputok, no? Kapag masyadong malaki, ang pwedeng gawin ho doon, um, ooperahan ng neurosurgeon. The second type of hemorrhagic stroke is um, the, kapag ito ay galing sa aneurysmal na hemorrhage, no? Kapag pumutok yung aneurysm. So kapag gano'n naman ho, may treatment naman ho tayo, no? Dalawa, either um, interventional or surgical.